Magandang araw sa inyo mga kasabong. Ito naman muli si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang iba't ibang bloodlines, iba't iba rin ang pag-induce ng pagkain at saka yung sa gamot. So mga kasabong, marami po sa ating mga subscriber o sa ating mga viewers na humihingi po sila ng kung ano raw yung gamot na ginagamit ko at saka yung pagkain, conditioning. So ito po yung sagot ko. Hindi po ako pwedeng magbigay sa inyo. Una, kasi po mga kasabong, ang katawan po ng manok ay nagdepende po yan sa bloodlines. Ang acceptance po ng gamot ay nagdepende sa bloodlines ng manok. Kasi ang bloodlines natin, mayroon tayong tinatawag na mga hatches at saka mayroon din tayong mga yung mga kelso. So iba-iba ang ano yan, iba-iba ang kanyang acceptance sa gamot. Ayan. Like for instance mga kasabong, pag manok po ninyo ay hatch, tapos bigyan nyo po ng napaka-power na pampainit na gamot, anong mangyayari? So, mainit na yung hatch, bibigyan mo pa ng mainit. Ang mangyari po niyan, yung manok mo, instead na papalo, ay ano yan? Magiging duckers yan or magiging susuot na lang yan. Sa sobrang tapang, pasok lang ng pasok. Yun po ang ibig kong sabihin na kung bakit ayaw kong magbigay ng ginagamit ko na gamot. Dahil nga, depende po yan sa bloodlines, depende po yan sa paano ninyo ginawa yung manok ninyo. Or depende din yan sa pag-induce ninyo. Kailangan, pag nag-induce kayo ng gamot, hindi lang sa conditioning, kundi sanayin mo ang katawan niya even nasa pre-con pa, para matanggap ng katawan ng manok yung gamot na binibigay mo. Magiging kayang-kaya na niya. At saka hindi lang yan. Kailangan magiging magmamasid kayo. Kailangan experiment, no? Or kailangan Nagiging ano nyo na, alam nyo na ang formula kung paano mo pasukan yung manok. Ayan. Hindi lang po sa manok. Ang manok po may blood, kamukha nito, no? I am now holding Irish Dome cross po sa yellow-legged hatch. Ayan. So alam ko na kung ano yung bloodlines niya. Make up ng bloodlines, crosses niya. So alam ko paano ko siya pakainin. O ano ang tanggap na katawan niya sa moisture. Dahil sa palo na manok, kailangan magaling ka magbigay ng moisture. Nagdepende po yan sa bloodlines, nagdepende po yan kung paano mo pakainin ang manok. Ayan. Huwag po kayong magalit sa akin na hindi ako nagbibigay dahil nga hindi ko alam ang bloodlines ninyo. Or hindi ko alam kung yung gamot na yan nandyan ba sa lugar ninyo. O hindi ko alam yung makings ng inyong manok. Dahil baka masisira lang po ako sa inyo. Ayan. Dahil dito, sa pagsasabong po, ay hindi po ito shortcut. Walang shortcut po sa pagsasabong. Kumbaga, experience is the best teacher. Ayan. Kung may experience ka na, may knowledge ka na. Yun po. The best teacher yan, ang experience. Ayan. Ayan. Alam niyo mga kasabong, ano, sa ngayon po, hybrid na po ang manok. Ayan, alam natin yan. Even sa mga big times, yung big time nanggaling yung mga manok po ninyo, ay hindi po yan basihan na mananalo na kayo sa sabong. Dahil ang sabong mahiwaga. Marami kang titignan. Ayan. Kung magsasabong ka, pumunta ka ng sabungan, kahit gaano ka hybrid ang manok mo, pag naukol ka sa talo, talo yan. Walang bloodlines, bloodlines doon. Maliban lang kung magaling ka, magkondisyon ng manok, at saka nasa tiempo ka, malaki ka magulot, ano na lang yan, lamang ka na niyan. Pero pagdating po sa panalo, tandaan ninyo mga kasabong, pag nakita ninyong itinataas na po na sentensyador ang manok ninyo, saka po kayo magbunyi dahil nanalo kayo. Ayan. Ang sinabi ko rito, ang pagbigay po ng gamot ng mga manok pansabong ay nagdepende po sa kanyang process. Mayroon tayong tinatawag na mga hats na napakainit sa labanan. Mayroon din tayong tinatawag na mga ano lang, hindi mga hatch, mga Kelso, lemon. Iba-iba yan. Huwag kayong gumaya niya na nagbigay kayo ng ganito, ganiri, tapos iisipin mo, maganda yung binigay ko na gamot, pagdating pala doon, magugulat ka, hindi po nag-perform yung manok mo. Dahil po yan sa kulang ka sa study or kulang ka sa pagiging handler mo. Lahat po ng handler na matagal na po sa manukan, ayan po, kahit hindi magsasabi yan, kahit sabihin mo walang alam yan, talo ka pa rin yan pagdating po sa conditioning ng manok. Dahil yan pong mga handler na yan, yan po ang nakakabasa kung ano ang manok na hinawakan, kung manalo ba yan o hindi. Handler lang po ang nakakaalam kung mananalo ba yung manok niya pag lumipad o kung sa baba matatalo. Alam nila yan. Ayan. Again mga kasabong, ang ating tinatalakay po ay pag nagbigay kayo ng gamot sa inyong manok pansabong, i-consider po ninyo ang bloodlines na inyong manok pansabong. Huwag nyo niyang bigyan ng malalakas na gamot yung mga hatches dahil matatapang na yan. Ayan. Pero yung mga pangit ang laro or talagang napakabobo na manok, bigyan ninyo ng mga pang-magic na formula. Ayan. Baka sakali na manalo ka pa. Ayan. Hindi ko sinasabi gagamit ka ng reject dahil ang mga reject na yan, even though galing sa farm, ay nauuko na sa talo yan. Maraming salamat pala sa ating mga viewers, lalong-lalo na sa mga subscriber. Ano? Paumanhin po ninyo, hindi po ako magbibigay ng conditioning methods ko dahil iba-iba po ang tanggap ng katawan ng manok, iba-iba po ang moisture ng katawan ng manok. Dahil baka pag nagbigay ako sa inyo, masisira lang po ako dahil nga hindi ko basa yung manok ninyo, baka mag-off lang yung manok ninyo pagdating sa laban dahil hindi ko alam ang bloodlines ng manok ninyo. Kailangan pag nag-alaga kayo, alamin ninyo ang bloodlines, alamin din ninyo kung ano ang moisture na gusto ng manok ninyo, malakas ba siya mag ano niyan, mamalo, kung medyo may laman, ganyan. Ayan. Mga kasabong, hindi po ang pagbibigay ng gamot ang makakapanalo ng inyong manok pansabong.
Mananalo ang manok pansabong ninyo kung pinakain nyo ng maganda, healthy ang manok. Wala po sa gamot yan. Ayan. Selection, and then healthy yung manok mo, yung bloodlines, napaka-hybrid na manok mo. Ayan. Pangdiinan na yan. Maraming salamat po sa ating mga viewers, lalo-lalo na sa ating mga subscriber. Sa wala pa, mag-subscribe na kayo para at least mabigyan ko kayo ng mga tips, ideas, ang karunungan po tungkol sa sabong. Maraming salamat po sa inyo.